One of the greatest lies na pinaniwalaan ko is yung pag tinikman ko ang shabu o ang drugs, hindi ka naman maaadik. So, nakonvince ako, tinry ko yung shabu. Pangalawang try ko ng drugs, eto na yung simula ng pagbagsak ng aking buhay. Oh, shout, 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 shout. Sa murang edad pa lang, malina ang natahak na landas ni Jonathan. Noong high school, eto yung panahon na nagkaroon ako ng parang feeling na I want to belong, I want to be part of a group na kung saan tanggap ako. Because of that, is madali ako mayaya, madali ako ma-influence. Isa doon yung smoking, drinking, and eventually, yun nga, uh, nag-try na rin ng marijuana and drugs. Nagpatuloy ang kanyang pagkahumaling sa droga hanggang siya ay magkolehiyo. Nahook ako sa, sa Shabu. And then yung occasional na paggamit, talagang naging madalas. No? To the point na natuturin akong magsangla ng mga gamit, natuturin akong gumawa ng mga bagay na hindi tama just to sustain yung aking uh, bisyo. Pinasok din ni Jonathan ang pakikipagrelasyon sa iba't ibang mga babae. Because of my immoral lifestyle then yung aking uh, ex-girlfriend na nakilala ko lang din sa, sa inuman, nagkaroon kami ng anak. Nung nagka-anak ako, nakita ko si Nathan, sabi ko, "Eto na yung start na magbago yung buhay ko. Gusto kong nga uh, maging mabuting ama sa aking anak. Kaya lang, the more I, I try na baguhin ang aking sarili, the more din yung aking pagbagsak. And talagang disappointed ako to the point na pinaniwalaan ko yung kasinungalingan na once an addict, always a drug addict. Naging college dropout si Jonathan paman tinulungan siya ng kanyang ama na makapagsimula ng negosyo. Again, naging motivation ko. Aayusin ko na yung buhay ko, magbabago na ako. Kaya lang ganun eh, ganun pa rin eh. And dumating yung point na yung aking business, yung profit ng business, napupunta na rin na sa drugs. Noong mga time na yon, siguro masasabi ko na talagang yung paggamit ko ng drugs hindi lang everyday. Siguro three times a day. Ngunit ang saya na nakukuha niya sa paggamit ng droga ay ang magdadala pala sa kanya sa matinding kapahamakan. Pauwi kami sa taxi. Habang bumabiyahe kami, nakikita ko pa yung kapaligiran. Pero biglang all of a sudden, yung heartbeat ng puso ko, napakabilis. Ah. Namanhid yung mukha ko, yung ulo ko, yung dibdib ko, pati kamay ko, namanhid. hid. Ah. Tapos biglang nahirapan na akong huminga. Ito yung time na naisip ko talaga, ito na, mamamatay na ako. And I will die as a drug addict. Nung mawawala na ako ng malay, nag-flashback sa akin lahat ng memories. Anak mo, magulang mo, mga taong nagmamahal sa'yo. So ito yung time na sabi ko, wala nang hope. Merong deep sadness akong naramdaman eh. Nung mixing time na yon. biglang may sumagi sa isip ko eh. Sabi doon, pray to Jesus. So nagpray ako. Sabi ko, Lord Jesus, iligtas mo lang ako ngayon. And I will let you use me. Pagkasabi kong in Jesus name, sa so, hindi ko may na, na parang, unti-unti, yung heartbeat ko na napakabilis talaga. Biglang nagdahan-dahan ulit. That night, alam ko, na-encounter ko si God. Pero tila hindi pa rin siya tuluyang nakalaya mula sa bisyo. Ito yung time na sobrang frustrated na ako. Kasi gustong gusto ko magbago. Nandun yung desire. Hindi ko lang alam kung paano. Umiiyak ako minsan eh. Sabi ko, Lord, pagod na pagod na ako. Bakit ganito yung buhay ko? Hello, Hindi naman siya sinukuan ng kanyang mga magulang. Kaya sa pangatlong pagkakataon, bagamat masakit para sa kanila ang gagawin sa anak, pikit matang pinahuli nila ito sa mga otoridad. Sir, kayo mo ba si Mr. Jonathan? Ha? Bakit Ano to? Ay, hindi ho. Sige na ko. Ay, hindi ko na ako ginagawa mas mga kuya. Hindi kuya, wala ko kuya. Hindi kuya. Okay lang naman kuya. Kuya, huwag kuya. Kuya, huwag kuya. Ano ba? Kuya, huwag. Ano ba kuya? Sa tulong ng kanyang mga magulang, dinala si Jonathan sa Penwell Home isang drug rehab alternative Christian recovery center. Pagdating ko doon, naramdaman ko yung pagiging totoo ng mga tao. Naramdaman ko yung malasakit. Nashock lang ako kasi every morning, kailangan daw magbasa ng Bible for one hour sabi ko, eto na naman ang sisira sa ulo ko. <laughs> hindi ko kaya, sabi ko. Isang gabi tumempo ako eh, sa rehab na yan. Makita ko ng bakod. Tumalon ako. So, umalis ako. Bagamat nakatakas siya sa rehab center, isang mensahe naman ang hindi lumilisan sa kanyang isipan. Kailangan muna ng tulong. Bumalik ka sa Penwell. Kung hindi, baka maging huli ang lahat. Kusa siyang bumalik sa Christian Rehab Center. Hanggang isang araw napakinggan ni Jonathan ang salita ng Diyos. Bigla na lang pinaunawa sa akin ng Panginoon that I am a sinner, not worthy and deserving of God. Pero bigla niyang pakita, sa kabila ng lahat ng 'yon, mahal kita. The King of Kings and Lord of Lords. He died. Namatay siya. He came into this world to save sinners. Naintindihan ko yung grace. Tinanggap ko si Jesus as my personal Lord and Savior. Lumabas agad ako sa room. Pagtingin ko sa langit, ang ganda ng araw, the Holy Spirit reminded me, if one sinner repents, there is rejoicing in heaven. Bigla naman ako nahook sa salita ng Panginoon. Kahit lights out na, orasan ng tulog, ako nagbabasa pa ng Bible. Talagang naging addict ako sa salita ng Diyos. Natapos ni Jonathan ang anim na buwang programa sa Penwell. Nung makilala kong Panginoon, inalis ng Panginoon ang lahat ng aking bisyo. Mula nang tanggapin niya si Jesus bilang sariling Panginoon at tagapagligtas, itinuwid ng Diyos ang kanyang buhay. Nagpakasal siya sa kanyang kasintahan, biniyayaan ng anak at isang masayang pamilya. Naglingkod sa Diyos si Jonathan sa simbahan na kanilang kinabibilangan naging kabahagi sila ng Youth Ministry at Jail Ministry. Masaya rin nilang tinanggap ang panawagan ng Diyos sa pagbabahagi ng mabuting salita at ang pagdidisipulo sa ibang tao. Sobrang thankful sa ginawa niya sa akin. Hindi ito base sa aking faithfulness, kundi sa faithfulness ng Panginoon. Sa pasasalamat sa puso ko. I want to spend the rest of my Very, very short life on earth. Serving him.